Breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three,
Push. Very All you got, come on.
All you got, all you got.
Seven, eight, nine,
Cavite First District Representative Congressman na si Jolo Revilla ibinahagi sa publiko ang mga pinagdaanan nila ng asawang si Angelica Alita sa kanilang unang anak. Mula sa latest Instagram post ni Congressman Jolo Revilla ay masaya nitong ipinasilip at ibinahagi sa publiko kung paano nalagpasan ng kanyang asawang si Angelica Alita ang manganak sa kanilang panganay na anak. Ayon kay Jolo Revilla ay naging high-risk pregnancy ang kanyang asawang si Angelica kung kaya't ganoon na lamang ang pasasalamat nito sa mga taong nagdasal para sa maayos at ligtas na panganganak nito. Narito ang buong video kung ano ang mga pinagdaanan nilang mag-asawa para sa kanilang panganay na anak. Panoorin natin.
Breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three,
Push. Very All you got, come on.
All you got, all you got.
Seven, eight, nine, ten. Amazing.
Na po tayo. Nahatid na namin si Angel.
Thanks for vlogging, Mama.
She's now here in Cedars-Sinai. About to give birth. Pumutok na yung water bag niya.
seventeen hours na po kami nag-labor. Ayan po. Tuloy-tuloy lang. Ito si Angel. Pagod ka na ba? <laughs> Okay lang daw siya. So, ayan po. Kita niyo naman. Nandito pa rin po kami sa hospital. Yung sobrang ganda sa nakakitang mga anak, ganyan kaganda. <laughs> Nagko-contract tuloy siya. Ayan po eh. Contractions eh. Ayan, medyo naihiya yung aking misis na malapit na maging mami. Ako sobrang excited ko na. At alam kong excited na din kayo na ma-meet yung aming baby girl. Sige nga, tulungan nyo nga kami. Hulaan nyo kung ano yung ipapangalan namin sa prinsesa ng unang distrito. <laughs> Prinsesa ng unang distrito. Ayan. Siyempre ako gusto ko yung merong resemblance ng pangalan ko at pangalan ni Angel. Diba? Hoping for normal delivery po kami. Ayan, so, kita-kits po tayo. Ingat po. Bye, guys!
Woo! This is it, baby. It's time for you to come. Mom and Dad are dancing you out. Yeah, come on, baby. That's right. You guys are gonna remember this forever.
Won't you? Won't you? That's good.
You guys have to keep that forever.
ten centimeters. ten centimeters.
Six, seven, eight, nine, ten.
Deep breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three, four,
Push.
All you got, all you got.
All you got, come on.
Seven, eight, nine, ten.
Push, push, push. Very good.
Third one, biggest one. Push. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Go. Go.
Amazing. Is it
Mabuhok ba?
Are you finished?
Yun!
Yay! Galing! Ang ganun lang pala. Ganun lang pala yun.
Masaya nga po siya sa ganun.
Ganun pala yung bagong style ng birthing.
Hi everyone. It's your how many days now? Third day here in the hospital. Baby is fine, but mommy is still recovering. Nawalan po siya ng two liters ng blood. Kaya po,
Pati yung kanya ba hindi naman nakasayad sa ano?
nanghina po si Angel. Sa totoo lang, nung time na yon, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko.
Nakakaiba sa iba.
Hindi ko alam kung kay baby ako pupunta eh. Parang wala pang thirty minutes nag-push, di ba?
No?
Tapos okay na, lumabas na yung baby. Tapos after one hour nila mag-skin to skin, patuloy pa rin bumababa yung
Okay. Mm.
blood pressure ni Angel. Tapos nahilo siya, nahilo nung binanggit niya namin doon sa doctor na nahihilo siya dahil na, hindi din mapigilan ng mga doctors pala na patuloy siyang dinudugo.
Nahilo ako.
Hanggang sa nagulat kami, sobrang daming dugo na. two liters yung nawala pala sa'yo. Bumagsak ng fifty-one over forty yung blood pressure niya. Hanggang sa hindi ko na din alam yung gagawin ko. Kumapit na lang po kami kay Lord. So ngayon, um, andito po kami. Magpa-blood transfusion si Angel. Ayan. So baby.
Baby.
So ito, mag-blood transfusion ulit kami. Um, sasalinan siya ulit ng blood. Please pray for Angel. I hope she gets better soon. Bawal, bawal daw umiyak. Hindi. Hindi. Huwag kang umiyak. I love you. God gave you your second life, right?
You can go to bathroom during the first fifteen minutes, she's gonna stay with you. But overall, if you get heart palpitation, get hot suddenly, sweaty, any changes, right away you call.
You're gonna be alright. So, ito, babanggitin ko na sa inyo. Si Angel, um, dito po siya nanganak sa States. Andito po kami sa sa L A dahil nagkaroon po ng complications yung placenta niya. Um, nakailang doctors po kami sa Philippines, hindi po nila alam kung ano yung isasagot nila sa amin. So, nag-second opinion po kami dito sa States. So, yun. Habang nandito siya sa Amerika, dahil hindi na po siya pinauwi, ako naman yung nagpabalik-balik. Um, Manila, Amerika, Maynila, Amerika, dahil hindi naman ako pwedeng nandito dahil madami pong trabaho sa atin. So, mga kababayan, ito po, nandito po kami ngayon. Nanganak na po si Angel. Um,
Eh, di uwi na.
yes, mag-discharge na si Buntes.
Yeah.
Ay, hindi na pala Buntes yung <laughs> uwi na tayo.
Uwi na po kami.
Mama, thank you very much, Mama, for taking care of Angel, L A, and Jolo.
Thank you, Mama. Yeah.
Dahil si Mama, ano?
Warrior.
Warrior.
Alagang
Ate
Ate
ate.
Lagi.
Lagi.
<laughs> Ayan. Kamusta, kamusta yung journey mo being a mother?
I'm tough pero worth it.
Kasi sa totoo lang, ang daming pinagdaanan the past few days, pero tibay ng asawa ko.
Basta kapit lang kay Lord.
Amen.
Ang ano pa ang pangalan ni Baby L A?
Lauren Angela.
Lauren Angela Alita Revilla. Ayan po ang kanyang buong pangalan. So guys, so guys, sige, later.